Nanawagan ng isang mambabatas na linawin ng chairman ng Securities and Exchange Commission ang kanyang pahayag na ang dahilan umano ng paglubog ng stock market sa bansa ay may kaugnayan sa mga flood control project scandal. Ang detalye ihahatid sa atin ni Kate Renya live mula sa Batasang Pambansa. Kate?
Zay, binigyang diin ni Bicol Saro Party List Representative at House Infracom Chairperson Terry Ridon na bago pa man pumutok ang issue sa flood control corruption, nagkaroon na ng pagbaba sa Philippine Stocks Exchange Index mula pa noong Abril ng kasalukuyang taon. Sa isang forum kasi ng Financial Executives Institute of the Philippines o FINEX, sinabi ni Securities and Exchange Commission Chairperson Francis Lim na ang issue sa flood control projects ang dahilan ng pagkawala ng 1.7 trillion pesos sa market value ng mga kumpanya sa Philippine Stocks Exchange sa loob lamang ng 3 linggo, bagamat tumataas pa ang corporate earnings. Idinagdag pa ni Lim na ang mga investors ay hindi umaalis dahil sa mga mahihinang pundasyon ng merkado, kundi dahil sa kakulangan ng integridad o mga kaso ng korupsyon. Tinukoy din niya ang korupsyon bilang isang weapon of mass wealth destruction. Pero ayon kay Representative Ridon, hindi tugma ang mga pahayag ni Lim sa kasalukuyang sitwasyon at hindi rin tumutugma sa mga pangyayari sa merkado ng Pilipinas. Sa tala mula July 14 hanggang September 30 ng taong ito, bumaba ang PSEI ng halos 8.75%. Pero mula October 24 hanggang April 2025, makikita sa loob ng isang taon na bumagsak na ito ng higit 21%, 3 buwan bago pa inanunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kontrobersiya sa maanumalyang flood control projects. Ani Ridon, ipinapakita nito na hindi ang kontrobersiya sa flood control scandal ang pangunahing sanhi ng pagbaba ng merkado, kundi ang mga isyu ng mahihinang economic fundamentals at mga structural problems sa ekonomiya ng bansa. Nauna na rin pinabulaanan ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go na fake news ang kumakalat sa social media tungkol sa umano'y 12% na pagbagsak ng Philippine Stock Exchange Index kamakailan. Ayon kay Secretary Go, mula August 11 hanggang 29, 1.58% lang ang ibinaba ng PSE Index, 1.5% sa All Shares Index at 1.4% sa market capitalization.
Securities and Exchange Commission chairman was quoting off a confirmed fake news SOCMED post designed to catch attention and falsely sensationalize. The fact is, the drop wasn't 12%. You may confirm this with the Philippine Stock Exchange or your favorite stockbroker. Lahat po yan alam nila. Public knowledge po lahat ng index po natin. And I have personally confirmed this with the PSE president and the top brokers in the stock market.
Zay, binigyan din ni Representative Ridon na dapat mas pagtuunan ng pansin ang mga solusyon sa mga pangunahing problema sa ekonomiya para muli rin maibalik ang tiwala ng mga mamumuhunan. Na hindi anya dapat isisi lamang sa korupsyon ang lahat ng problema sa merkado. At yan muna ang update, balik muna sa inyo.